Yung mga kulaog, magandang umaga, kakabukas lang ng shop, no? Eh, may share lang akong video sa inyo tungkol din sa motor ni sir. Tatanungin mo na sir, sir, ano bang nangyari? Lapit pa po.
Nang ano kasi to, nagra-running clutch. Ngayon, sinubukan ko i-adjust dito. Tinatanggal ko to, biglang nahugot ko tong laman dito. Eh, nung ibalik ko, sumala na yung kicker.
Sumala na.
Um, oh, nag-slide.
Nag-slide na. Papadyakan ko.
Nag-slide yung kicker, tapos eh,
Ayan, oh, lusot na.
yan, ganyan na nangyari.
Lumusot.
Tapos pag numan, nag-aarangkada ako, parang pisil na yung clutch, hindi ko na mahataw.
Lapit mo konti, pre. Yun. Yung mga kulaog na eh, kaya nilapit niya kasi nga nag-slide na. Pati yung kicker, tama, parang kicker, oh. Lusot siya, oh. Hindi kumagat. Kasi nahugot, oh. Ito may problema. Ngayon, aayusin natin to, ano. Yung mga kulaog, kaya nag-slide yon kasi dito, tingnan, tingnan nyo dito. Ayan, oh, may, may play naman siya. Pero pagdating dito, dito sa arm niya, lipat ko, pre. Dito sa arm niya, wala na, oh. Oh, ang tigas. Kaya pwedeng nandito, nandito lang talaga ang problema niyan. Kasi wala naman siyang ibang ginalaw. Nahugot, nahugot lang to eh. Ngayon kakalasin natin, ano. Ang pagkakalas, ang pagkakalas nito, kailangan na yan, oh. Kailangan ng flat screw para hindi mahugot kung sakaling kung magkakalas kayo. Ganito na lang gagawin nyo. Lalagyan nyo ng flat screw, ano, para aangat. Eh, para bubuka yung ngipin sa, ano, sa arm. Ito muna, bro. Yung mga kulog, kakalasin na natin, ano. Yan. Ganito lang ang pagkalas niyan. Kasi wala naman kaming ibang gagawin. Hindi na namin bubuksan to kasi nasa tama naman to. Kaya lang nangyari sa kanya, napasagad niya ng adjust. Nagkamali lang. Ay siyempre, pag ikaw ay wala ka din namang alam. Kinakabahan nga daw siya kung bakit nakalas. Kaya yon, dito lang kinakalikot namin kasi hindi naman natin pwedeng palakihin pa.
Yata, wala pa daw yung kanilang parts man.
Okay. Plus na ano, papadyakan natin kung may kagat na. Pag may kagat na to, ibig sabihin walang problema lang sa clutch housing yan, no? Ibig sabihin okay na rin, ano? Dito lang yung problema. Ngayon, aayusin na lang natin ng tamang adjust. Kulog, tsaka sinabi ko na rin sa may-ari nito na bumili na ng bagong kable kasi ang kable niya, din, tamo. Kaya niya ginalaw to kasi daw humaba. At saka ang tigas na, oh. Ayaw mabatak, oh. Yan, oh. Hindi na siya mabatak, mahaba pa naman, oh. Dito, pre. Ayan, oh, ang haba pa ng kable. Di ayaw ng ayaw mahatak. Sabi ko sa kanya, may problema na rin ng kable. Kaya ginalaw niya yan, kaya nagka-problema ang motor niya. Ngayon, papalitan na namin din ng bagong kable.
Yung mga kulaog, magpapalit na tayo ng kable na kasi hindi na nabatak, oh. Matigas na. Ngayon, wala kami makitang original na pang rider na clutch. Ang, ang ilalagay muna namin ay pambarako. Arayo. Pwede naman siya. Magkaiba lang ang guide ng ano sa kable ng barako. Ngayon, kakabit na namin. Yung mga kulaog, ikakabit na natin to, no? Itong arm niya sa clutch. Kailangan ay may clearance yan. Yes mo lang ba? Yan mga kulaog, okay na. Ito na, oh. Ito na ang posisyon niya. Yan. Ngayon, ang paghapit nito pala ay tama lang itong tornilyong ito kasi nababasag to pag hinapitan nyo ng sagad. Ang hapit nito ay ganito lang, oh. Higpitan mo lang ng konti, okay na to. Hindi mo kailangang hapit na hapit kasi nakaka- nakabasag yan. Yung mga kulaog, nakakabit na, no? Tapos dito, dapat dito yung lagi may clearance. Yan, oh. Ito pre, ito pre. Itong lever, ito, ito. Ito dapat may clearance to para hindi mag-slide. Okay na, tapos aray. Kailangan na, ano yan, nakapit, oh. Kanina wala eh. Ayan, oh. Kaya nagra-running clutch kanina dahil kapit.
Na.
Yung mga kulaog, no, habang itesting, tinetesting ni boss yung kanyang motor, uh, shout out muna tayo sa ating mga new subscriber. Yun mga idol, no, bago natin tapusin, shout out muna na tayo sa mga tropa natin. Shout out kay John Paul Bagos Mindoro, Batang Kanto, Joel Casiao, tsaka kay tropang X X X X X anim na X. Hindi ko alam, basta X nyo na lang pangal-, uh, pangalan niya doon. At saka kay Boss Edgar Mangkaw, shout out sa iyo, idol. Tsaka kay Edsel Ian Daguhol. At saka siyempre yung may-ari ng motor, kay Jeremy Marasigan. Idol, maraming maraming salamat sa iyo. Tsaka shout out sa iyo dahil mas una pa yung dumating sa akin sa shop kaysa ako. Inaantay talaga ako niyan. Na maraming salamat at saka talaga sa tiwala mo. Talagang inaantay mo pa ako. Hindi ka pa lumipat. Ang dami din ng mga shop doon. Maraming salamat sa iyo, idol, ha. Tsaka sa mga new subscriber natin kay Dina at YouTube, at saka kay Michael Bacasong, at saka Leonard Madayag. Shout out sa inyo mga idol, sa mga new subscriber natin. At saka kung nagustuhan niyo ang video ito, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and share, at saka comment, at saka pindutin niyo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga i-upload kong video.
Okay na, legit.
Yun mga kulaog, no? Okay na, okay na yung motor ni boss. Kasi yun naman clutch lang ang nagkakaproblema yung sa arm niya. Saka yung tuhog ng clutch. Kaya ang ano ko sa inyo, kung sakasakaling mangyari man sa inyo yon, ay wala na kayong ibang pagpupukusan kundi dun lang mismo sa mismo clutch niya. Wala na kayong ibang kakalasin doon. Kaya yun lang mga kulaog, no? Sana may nakukuha kayong alam doon sa aking video. At saka huwag niyo laging kalimutan mag-subscribe, like, and share. At saka pindutin niyo na rin ang notification bell para uh, lagi kayong updated sa mga i-upload kong video. Maraming maraming salamat sa inyo mga kulaog.